Different parts of a business. Ang vlog na ito ay isang mental framework ko kung paano ko isipin ang mga parte ng isang negosyo o ang kabuuan ng isang negosyo. Kung gusto mong magnegosyo o may negosyo ka ngayon, malamang sa tuwing nagre-research ka o sa tuwing nag-aaral ka tungkol sa negosyo, eh napapaisip ka na lang at napapasabi ng napakarami namang kung ano-anong meron sa pagnenegosyo. Merong accounting, merong marketing, merong production, merong HR, merong bookkeeping, merong research and development, merong at kung ano-ano pa. Yan ang mga naiisip mo at lalo mong nalalaman ang mga bagay-bagay sa pagnenegosyo, eh lalo pa ito lalong nakakagulo sa pag-iisip mo. Mas litong-lito ka ngayon. Tulad mo, ganyan din ako nung simula na parang mas lalo kong naiintindihan ang pagnenegosyo pero mas lalong gumugulo. Ang gulo talaga. Kaya tapusin mo ang vlog na to dahil i-discuss ko ngayon kung paano ko isipin ang isang negosyo na hindi nakakalito. Kasi ngayong may mangilan-ngilan na akong negosyong pinapatakbo, so kailangan na malinaw sa isip ko kung paano ko pinapatakbo ang isang negosyo at ang maraming negosyo ko. At ito ang gusto kong i-share sa'yo ngayon, kasosyo. Kung ngayon lang tayo nagkita, ako si Arvin Orubia at isa akong entrepreneur at isa rin akong inventor. At gusto kong ibahagi sa'yo yung mga aral ng 10 taong kabiguan ko sa pagnenegosyo. Dahil ngayon, nakakaranas na ako ng mga maliliit na tagumpay. At gusto kong i-share sa'yo kung paano ko nagawa yon at ginagawa ngayon. Kaya tara, simula na tayo. Nung nagsisimula ako magnegosyo, naghahanap ako ng isang sistema o framework o chart na makapagbigay sa akin ng kabuuan kung ano ba ang nasa loob ng isang negosyo. Pero aminin ko sa inyo, mga kasosyo, wala akong natagpuan. Kasi the more na may natatagpuan akong sistema o chart o diagram na tungkol sa negosyo, eh mas lalo lang gumugulo ang lahat. So makalipas ang 10 taon ng buhay pagnenegosyo ko, sa utak ko, meron akong nabuong, sabihin na nating diagram o framework kung paano ko tignan ang isang negosyo. Parang kung paano mo tignan ang isang babae o isang lalaki na natitipuhan mo. Titignan mo yung mukha kung maganda, titignan mo yung ugali kung maganda, titignan mo yung pangarap niya sa buhay, prinsipyo kung maganda. Yun ang ibig ko sabihin sa vlog na to. Kung paano ko tignan ang isang negosyo, yung mga aspeto ng negosyo na hindi magulo. Kasi bilang isang entrepreneur, ang unang-unang dapat makakita ng clarity sa negosyo na yun, eh ikaw na entrepreneur na may-ari ng negosyo. Kung ikaw na may-ari at entrepreneur ng negosyo na yun, eh naguguluhan sa negosyo mo, asahan mo na na mula sa'yo hanggang sa dulong-dulo ng mga kasamahan mo o mga tauhan mo, gulong-gulo rin sa negosyo mo. So ang unang may clarity, kailangan ikaw, kasosyo, na may-ari at entrepreneur ng negosyong yan. Handa ka na? Apat na parte lang ang tingin ko sa isang negosyo. Apat na parte lang ang tinitignan ko para ayusin ang mga problema sa negosyo. Apat na parte lang ang binubuo ko para makapagsimula ulit ng bagong negosyo. At eto ang mga yon. Una ay sales. Pangalawa, production. Pangatlo, advertising.
At pang-apat, everything else. Yang apat na yan, sa lahat ng pinapatakbo ko ngayong negosyo at mga sinimulan kong negosyo, yan lang ang kailangan kong mabuo. It's either mga tao yan o mga departamento o basta yan yung pagkahati-hati kung paano ko tignan ng isang negosyo. So papaliwanag ko ng mas malupit. Magsimula tayo sa may gusto kong bagong simulang negosyo. Kapag may bago akong idea, business idea, tinitignan ko dyan sa apat na yan. Ang mga tanong sa isip ko eh, kaya ko ba tong gawin? Executable ba to para sa akin ngayon? Meron ba akong mga kaibigan o mga kakilala na pwede kong hikayatin na maging miyembro ng bago kong negosyo? Dahil sa una kong hakbang, kailangan kong mabuo yung team para i-execute yung business idea. Dati nag-execute ako ng business idea mag-isa, pero isa yon sa matindi kong lesson na natutunan. Na di bali nang may kahati ka sa negosyo mo, basta importante, grupo kayo. Dahil walang tatalo sa lakas ng pinagsama-samang paniniwala ng isang grupo. Ang ibig kong sabihin, sa business life nyo, may darating at dadaang mga matitinding problema. Walang problema kung magaling ka. Pero pagpatibayan ng loob at pahabaan ng hininga ang kailangan, hindi hindi mo kakayanin mag-isa sa negosyo. Dahil kinakailangan mo ng, kung tawagin eh, hindi ko alam kung moral support ba yon o accompaniment o same spirit kayo. Basta kailangan mo ng kasama para mapagdaanan yung mga pagsubok na yun. So sa pagsisimula ko ng negosyo o sa mga pinapatakbo kong negosyo ngayon, hindi pwedeng mawala ang team. Kailangan may grupo. Kailangan hindi ka mag-isa. Side note, kung sa isip mo ngayon, marami kang kakilalang negosyo na mag-isa lang silang boss o nagpapatakbo nito. Ito ang katotohanan tungkol sa istorya na yun. Ang mga negosyong nakilala mong matagumpay ngayon at mag-isa lang ang may-ari, isa lang ang nakikita mong leader o basta mag-isa lang siyang sa isip mo, mag-isa lang siyang pinalaki yung negosyo na yun. Ito ang katotohanan sa likod na yun. Nung simula, hindi yan mag-isa. Marami sila. Pero nung dumaan yung mga pagsubok sa negosyo, nagkalasa na yung iba hanggang natira na lang siya mag-isa. Kaya nakikita mo mag-isa na lang siya. O di kaya, dati, yung may-ari na yan ng negosyong matagumpay, dati kasama yan sa isang grupo. May dati silang negosyo. At yung tao na yan, napag-aralan yung buong negosyo at nagdesisyon na magnegosyo na lang ng bago. At nagtayo siya ng sarili niyang negosyo dahil mas malaki ang kita kung mag-isa na lang siya. Ganyan ang istorya niyan. Pero ang totoong istorya talaga niya na walang nagkikwento ng marami, eh nagsimula yan ng marami sila. Nagkagulo na lang kaya nagkanya-kanya, kaya dumating mag-isa na lang sila. Pero hindi masaya. Kasosyo, hindi masaya mag-isa sa negosyo. Kung papalarin ka na may mga kaibigan ka ngayon na naniniwala rin ng tulad ng pinaniniwalaan mo, huwag mong ipagdamot yung hatian nyo sa negosyo kasi yan yung mga fear nating madalas. Na paano hahatiin yung kita, paano hahatiin yung tubo. Huwag nyo nang munang isipin yun. Madali na yung parte na yun.
Ang unang trabaho nyo, kung paano pakitain yung negosyo. Hindi yung nauna muna yung problema bago nyo solusyonan. Basta, kailangan grupo. So itong apat na to, itong sales, production, advertising, at everything else, sa pagsisimula ko ng negosyo, kailangan mabuo ko yung mga departamento na yan o mga tao na yan. Kahit kaya kong gawin lahat yan, o ikaw, kasosyo, kung kaya mo gawin lahat yan, kung kaya mong magbenta, kung kaya mong gawin yung produkto, at kung kaya mo mag-advertise at kaya mo gawin lahat sa negosyo, naniniwala ako na kala mo lang kaya mo. Oo, kaya mo. Pero ang negosyo ay isang matinding laban. So, kailangan mo ng mga kakampi. So, sa utak ko, sa pagbuo ko ng mga negosyo o isang negosyo, kailangan may isang tatao tungkol sa pagbebenta, sa sales. Kailangan may isang tatao tungkol sa paggawa ng mismong produkto o ng serbisyo. Kailangan may isang bukod na tao na tatrabaho tungkol sa pag-advertise at may isang bukod na tao na tatrabaho sa lahat ng trabahong natitira. Bago ko ipagpatuloy itong vlog na to, i-discuss ko muna kung anong pinagkaiba-iba ng mga apat na yan. Kasi may dalawa dyan nakakalito, katulad ng sales at advertising. Una, yung sales, basta ang trabaho ng sales, kapag ikaw ang nakatutok sa sales, ang trabaho mo lang makapag-produce ng benta. Basta kailangan mong makabenta. Wala ka nang pake kung paano gagawin yung produkto o paano ibibigay yung serbisyo, basta kailangan mong makabenta. Yung production naman, ito yung tao o mga tao na kailangang mag-deliver nung produktong pinangako nyong i-deliver nyo o yung mga produktong naibenta nung sales. Ito yung mga taong eksperto sa paggawa ng bagay na yun at walang pakialam kung paano magbenta. Yung advertising naman ay iba sa sales. Ang advertising, ang trabaho nito ay mag-produce ng mga interest sa negosyo nyo. Napakahirap magbenta kung walang nakakakita ng negosyo nyo o kaya walang ma-interest. Case in point, padadaliin ko yung istorya. Ang advertising o advertiser sa isang negosyo, ito yung sang panahon natin ngayon, ito yung mga, sa madaling paraan, ito yung mga nagpo-post sa Facebook, ito yung mga gumagawa ng ads o gumagawa ng mga website, ito yung advertiser. Ito yung mga nagpapaalam sa maraming tao na mayroong ganitong klaseng negosyo nyo para malaman nila. Kapag alam na ng mga tao, trabaho naman ng sales na i-capture yung mga yon para mabentahan talaga. At yung pang-apat, yung everything else, dahil sa negosyo may isang katutak na kung ano-anong bagay na hindi mo na dapat isa-isahin dahil mababaliw kapag inisa-isa mo lang. Kaya sa utak ko, yung isang departamento, ang trabaho nun ay trabahuin lahat. Katulad ng mga legals, accounting, HR, payroll, at kung ano-ano pang mga kung ano-anong basta. Lahat ng kaguluhan sa negosyo, trabaho niyang pang-apat na yan. Everything else. Sa lahat, yan ang trabaho ng mga yan. Kung hindi sales, hindi production, hindi advertising, trabaho ng pang-apat na departamento sa utak ko. Hindi kinakailangan na porkit apat na division yan, eh apat na tao ang magsisimula ng negosyo. Hindi naman yun mahalaga. Maaring dalawa lang kayo magsimula. So kung dalawa lang kayo, yung isa sa inyo tatrabahuin yung sales at advertising. At yung isa sa inyo tatrabahuin yung production at everything else. So basta ganun. So hindi naman kailangang apat na tao ang tatrabaho dyan sa negosyo na yan. Maaari rin naman apat na Departamento yan o parte ng isang negosyo. Pero halimbawa naman, 10 kayo. So, ibig sabihin, 3 tatrabaho sa sales, 3 tatrabaho sa production, 2 tatrabaho sa advertising, at isang tatrabaho sa everything else. Tama ba yung math ko? Basta yun yun. Pwedeng ganun. Ang trabaho ng isang entrepreneur ay makakita ng isang oportunidad o business idea o vision na malupit. Hindi yung bigasan na naman. Hindi yung loading station na naman. Hindi yung siomayan na naman. Wala namang problema sa mga businesses na yun. Pero ang isang entrepreneur ay nakakita ng mga bagay na hindi pa nagagawa o may malaking potensyal na makatulong sa napakaraming tao. At yun ang gusto kong maging tayo, mga kasosyo. Yung mga negosyanteng malulupit. Hindi yung nanggaya lang ng negosyo ng iba. O balik tayo dun sa trabaho ng isang entrepreneur. Naniniwala ako na ang trabaho ng isang entrepreneur ay gawing klaro yung vision ng isang business idea at manghikayat ng mga miyembro na tumulong para buuin yung at gawing makatotohanan yung vision na yun para makatulong sa ibang tao. At pag nagawa nila ng malupit yun, yung mundo hindi makapagpigil kundi bigyan sila ng maraming pera dahil kailangan nila yung serbisyo na yun ng mga tao. Ang trabaho ng isang entrepreneur e punan yung mga aspeto ng mga negosyo, ng negosyo na yan. Yung sales, production, advertising, at everything else na parte ng negosyo. Ang isang entrepreneur ay maaring maging sales muna sa simula o production muna sa simula. Siya muna yung gumagawa ng produkto. Maaring advertising, advertiser siya sa simula. O kaya siya yung tumatrabaho ng everything else. Siya nag-accounting, siya nag-aasikaso ng legal, siya nag-aasikaso ng payroll. Basta ang trabaho ng isang entrepreneur e punan kung anong mga kulang. Kung anong kailangan, yun siya. Kung walang ganun, siya ang kailangan maging ganun. Kung walang sales, ang entrepreneur ang kailangan maging sales. Kung walang gumagawa ng produktong malupit, siya ang kailangan gumawa nun. Trabaho ng entrepreneur, na punan niyang mga aspeto ng negosyo na yan ng ibang tao para dumating ang araw na makapag-focus ang entrepreneur na to para asikasuhin lang yung big picture ng isang negosyo. Para trabahuin lang kung paano makakarating ang negosyo mo ngayon papunta sa bukas. Ang trabaho ng isang entrepreneur ay trabahuin kung paano makakarating ang negosyong yun sa bukas na gusto niyang maging. Kung gusto niyang maging ganito kalaki ang negosyo, ang trabaho ng isang entrepreneur ay i-pave the way para makarating yung negosyo na yun at yung grupo ng mga taong nagtatrabaho doon, dun sa panahon o pangarap na gusto nilang maging. Matinding trabaho yun. Kaya kailangan makapag-concentrate ang entrepreneur, ang may-ari o ang boss o ang basta yung taong pinaka naniniwala sa negosyo na yun o sa business idea na yun para makarating dun sa bukas na maganda. Pero bago makarating dun, hanggat hindi napupunan niyang mga yan, ang entrepreneur ang siyang gaganap kung anong kulang sa mga yan. Ngayon, kung wala kang ibang kasama, ikaw lahat yan. Siguro kakayanin mo. Pero I bet na mahirapan kang tawirin yung mga unos sa buhay pagnenegosyo. Ako ang number 1 na soloista sa buong mundo. Inaamin ko, napaka-yabang ng tingin ko sa sarili ko noon dahil kala ko kaya ko lahat. So dahil sunod-sunod yung mga kabiguan ko sa pagnenegosyo, wala akong ibang nagawa kung hindi humingi na ng tulong sa iba. Talagang ganon. Experience will humble you na hindi mo pala kaya lahat, na kailangan mo pala ng tulong ng iba. At napakapalad ko na binigyan ako ng Diyos ng mga business partners ngayon na naniniwala at patuloy na lumalaban sa pangarap na pinagkasunduan naming bubuuin naming magkakasama. Isang regalo ang magkaroon ng mga kanegosyo na kahit hindi kayo magagaling, eh buo ang puso nyo na malalagpasan nyo lahat ng bagyong gustong humarang sa katuparan ng mga pangarap nyo. So anong dapat mong gawin? Ngayong alam mo na tong hatian ng isang negosyo o kung paano mo isipin ang isang negosyo. So ngayon, kung may naisip kang business idea, subukan mong maghanap ng mga kasama na punuan yung mga departamento na yan o yung mga trabaho na yan. Sinong eksperto sa pag-produce ng product na yon? May kaibigan ka bang meron nun? Kausapin mo siya, alukin mo siyang magtulong kayo sa business idea mo. May magaling ka bang kaibigan na magaling magbenta? Kausapin mo siya na may business idea ka na pwede niyong pagtulungan. May magaling ka bang kaibigan na malupit sa social media o sa digital marketing? Kasi yan yung pinaka-efficient ngayon. So kausapin mo rin siya na tulungan kayong i-advertise yung business idea nyo. At may kaibigan ka bang jack of all trades, yung kayang gawin lahat, yung masinop, yung madetalye, yung masipag, at yung taong mabusisi sa mga detalye, yan, bagay na bagay siya dun sa mga trabahong everything else. Kasi ang daming trabaho ng everything else. Kasi lahat ng hindi sales, lahat ng hindi production, lahat ng hindi advertising, eh trabaho ng tao na yun. At ang minimum, kailangan apat kayo. Kung hindi naman, tatlo lang kayo, paghatian nyo yung trabaho. Isa sa inyo magpo-focus sa dalawa dyan. Ang ibig ko sabihin, mas madaling mag-execute ng idea kung may kanya-kanya kayong tatrabahuing aspeto dyan sa apat na parte ng negosyo na yan. Sa ayon sa utak ko. So marami pang aspeto ang negosyo pero dito ako nagsisimula sa apat na yan. Pag hindi ko nabuo yung apat na yan, ibig sabihin yung business idea ko eh mahirap i-execute para sa akin sa panahon ngayon. Kasi wala akong kakilala o wala akong expertise para buuin yung apat na aspect, apat na parte ng negosyo na yan sa utak ko. Kung mapapansin mo, lagi kong sinasabi na kung may kaibigan ka bang ganun, maghanap ka ng kaibigan mong ganun. Lagi nilang sinasabi na huwag kang makipagnegosyo sa kaibigan mo. Yun din ang akala ko. Pero na-break yun after kong mabigo ng tatlong negosyo at yung ikaapat kong negosyo eh yung una kong tagumpay, which is yun nga yung car ko. Na ang mga business partner ko dun eh lahat mga kaibigan kong matatalik, mga tropa kong malupit, mga kababata ko, na mga kainuman ko noong mga panahong nagbibisyo pa ako. Dahil walang-wala na ako, I give it a try na maging kasosyo sila kasi walang-wala na ako eh. Wala naniniwala na sa akin, wala nang ibang gustong makipartner sa akin kasi nga puro bigo-bigo ang lahat ng venture ko. At binigay sa akin ng Diyos, itong mga kaibigan ko pala ang mga magiging mga una kong kakampi at nakapagbigay sa akin ng unang tagumpay na negosyo kasama sila. Kaya binabasag ko na yung sabi nila na huwag ka makipagsosyo sa kaibigan mo dahil tatraydorin ka lang yan o mag-aaway lang kayo. Oo, maaari yun. Pero sa istorya ng buhay ko, yun ang gumana. At mula ngayon, lahat ng mga sumunod kong negosyo, puro kaibigan ko ang gusto ko lang makapartner. Yung mga tunay kong kaibigan. Ayoko makapartner ang mga taong may pera lang kaya gusto makipartner sa akin. Walang silbi yun. Importante yung mga taong naniniwala sa gusto nyong gawin. Hindi yung inaabangan lang yung kita nyo. Ayos ba, kasosyo? May pumasok bang malupit na idea sa'yo kung paano mo sisimulan yung business idea mo? O kung sa negosyo mo ngayon gulong-gulo ka, luminaw ba? May clarity ba dahil nalaman mo tong apat na aspeto ng negosyo na kailangan mo lang palang isipin yung apat na yan para tumakbo ng maayos yung negosyo? Hindi ko sinasabing perpekto tong framework ko kung paano ko imagine ng isang negosyo. Pero sa akin, ito yung nakakatulong. And I pray na makatulong din sa iyo itong framework na to, kasosyo. Kung paano mo isipin o imagine ang isang negosyo. Ayos, kasosyo? Please comment ka naman sa baba kung may naintindihan ka sa vlog na to o kung lalo lang nakagulo. Kasi gusto kong marinig yung dating sa'yo ng topic natin ngayon. Maraming salamat sa oras mo, kasosyo, at medyo pasensya na rin dahil ang tagal ko mag-upload ngayon. Dahil ngayong mga panahon na to sa negosyo, eh, panahon ito ng mga tagtuyot. Ang ibig ko sabihin, kahit anong negosyo ngayong panahon na to, eh, hindi ko lang alam, maaring lahat, halos lahat, eh, mahina ang benta, mahina ang kita. Kaya tinututo ko muna lahat ng 100% kong brain powers kung paano itawid yung mga negosyo ko sa mga tagtuyot na panahon na to. Pero hindi pa rin naman ako nawawala ng willingness na mag-vlog pa rin lagi nung mga aral na gusto ko ibahagi sa inyo. Humingi lang ako ng pasensya kasi ang tagal ng upload ko ngayon. So more than a week bago ako nakapag-upload ngayon. Babawi ako sa inyo sa mga susunod, kasosyo. Po-focus lang ako ngayon sa mga negosyo natin. Siyempre, kailangan nating maging malupit na negosyante. Hindi tayo pwede magpabaya. Kaya maraming maraming salamat pa rin, kasosyo, dahil hinihintay mo pa rin yung mga upload natin. At salamat sa tiwala. Thank you very much, kasosyo. Babawi ako sa inyo. Ayos, kasosyo, so kung hindi ka pa nakasubscribe, please click subscribe. Dun sa button sa baba, yung pulang button at yung bell icon sa gilid para updated ka tuwing may bago tayong upload. Para wala kang mamiss at may 100 vlogs na tayong na-upload. Kung may oras ka, panoorin mo lahat dahil wala tayong topic na inuulit. At garantisado ako lahat yun, may matututunan kang malupit. At may maiisip kang sarili mong idea. Dahil naniniwala ako na kailangan natin gumaling lahat na isang malupit na negosyante. Dahil wala akong ibang pinaniniwalaan na makakasolusyon sa problema ng bansa natin kung hindi entrepreneurship lang. Kailangan dumami tayong mga malulupit na entrepreneur, na mga negosyanteng hindi pera-pera lang ang laban, kundi puso at pangarap. At ikaw yun, kasosyo. Kakampi kita, alam ko. Magkasosyo tayo. Kaya galingan natin lahat. Ayos! At muli, pinapaalala ko sa lahat na ang tagumpay ay galing kay Lord yan. Hindi yan galing sa galing natin. Binibigay ng Diyos sa bawat isa ang tagumpay na deserve ng tao na yun. So, kailangan natin maging deserving para i-bless tayo ni Lord. Pero kahit nabe-bless na tayo, huwag natin isipin na sa atin galing yun. Hindi, bigay lang yun. Pahiram lang yun. Kaya gamitin natin lahat ng natatanggap natin sa may mga kapararakang bagay. Hindi yung mga kumita ng konti, material na bagay na kagad bibilin. Kumita ng konti, kung ano-ano na kagad luho na ginagawa. Hindi, kailangan natin maging deserving na makatanggap ng mas marami pang blessing. Dahil pag nakita ng Diyos na yung mga bagay na maliliit na meron tayo ngayon ay napapalaki natin, alam ko, naniniwala ako na bibigyan niya pa tayo ng mas malalaking bagay, mga blessing, kasi alam niya, nakikita niya na pinagyayaman natin kung anong meron tayo ngayon. Kaya maging ganun tayo, kasosyo. Kung anong meron tayo, pagyamanin pa natin lalo to.
Ayos! Bawal ang tamad, ang tamad hindi dapat pakainin. Huwag na huwag mong kakalimutan, kasosyo, sa kung ano mang pinagdadaanan mo ngayon, huwag mong kalimutan na mahal ka ng Diyos. Hindi ka pababayaan ng ating Panginoong Heso Kristo. Huwag mong kakalimutan yan. Dahil yan lang ang nakasustain sa akin sa haba ng pinagdaanan kong kabiguan sa pagnenegosyo. Kung hindi dahil sa pagmamahal ng Diyos, eh sumuko na ako. Kaya wala akong ibang pinagyayabang kung hindi yung love ni Lord sa akin. Kasi hindi niya ako iniwan sa mga panahong dapang-dapa ako. At garantisado, ganoon din ang Diyos sa buhay mo, kasosyo. Kaya kilos lang, laban lang. God loves you and I love you. Kaya tara, trabaho na ulit. Ciao, bye!